Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, ipapakita ko po sa inyo or ipapaalam ko po sa inyo ang isa sa mga ginagawa ko bilang isang sarisaristore business owner na nakatulong po talaga ng malaki sa pagpapalago ng aking negosyo. We will be talking about uh, itong mga suppliers and mga uh, wholesalers, no? Alam naman natin kaibigan na there's two, the suppliers and the wholesalers, malaki talaga ang naitutulong nila sa atin, no? They are a very big help to us na mga tendero-tendera. Ayan, so kung walang wholesalers, walang suppliers, saan tayo kukuha ng mga paninda natin, no? Para itinda natin sa ating tindahan. Kaya naman kaibigan, no, napaka-importante talaga ng mga wholesalers at suppliers. Kaya ang topic natin ay tungkol po sa kanila. But before that kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan, and then please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, talking about uh, suppliers, no, wholesalers, ibang-iba na talaga ngayon. Uh, back in those years kaibigan, no, no, na mag, nagsimula ako ng aking tindahan year two thousand two, ayan, so mga uh, twenty-one years, no, mag twenty-two years na siguro kaibigan, no. Back in those times, ang hirap mamalengke, maggrocery, kaunti lang ang choices at malayo pa. Ngayon, swerte talaga tayo mga tendero-tendera, no, marami na yung mga wholesalers at suppliers. Minsan pa, no, ah, free pa, no, free delivery pa, hindi na natin kailangan lumabas. Merong mga online store, ayan. Thank you so much no mga online store. So, malaking tulong talaga kaibigan. Pero dear friends, no, ah, ito yung ginagawa ni Ate J B. Kahit marami na akong suking suppliers at wholesalers para sa aking tindahan, dear friends, ako ay naghanap pa rin po ng iba. I always uh, look, I always search for something new. Kasi naman kaibigan, ganito kasi, no, pag mga may bagong tayo, may bagong open na mga supermarkets, big supermarkets, no, mga suppliers, wholesalers, kaibigan, most of the times, mura po, mas mura ang kanilang mga paninda kaysa mga nauna sa kanila. Yun talaga kasi kaibigan, kasi nga, they want to grab all the customers, they want to have lots of customers. Kaya naman kaibigan, pag nag-open sila ng tindahan, talagang maraming pa-promos, talagang ma- most of them, kung hindi man lahat, mura talaga ang kanilang mga paninda kaysa mga suppliers, wholesalers na nauna sa kanila. At because of that kaibigan, no, uh, about the topic, no, related ito dear friends, may narinig po kami ni Francis na nag-open na bagong supplier.
or big supermarket wholesaler dito sa place namin sa Talisay City, Cebu. Kaya man plan po namin na pumunta doon. Ayan. So, this happened two days back. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo ang nangyari doon, dear friends. And um, tingnan natin, ipapakita namin sa inyo kung mura ba talaga ang kanilang mga paninda at um, talaga bang nakasave ako, talaga bang kikita tayo ng mas malaki. Kaya sana samahan niyo po kami. Ayan mga kaibigan, kasama ko pa rin si Francis. Tingnan niyo. Hello Francis. <laughs> Ang layo nang nilakad namin kaibigan, no? Nakabalita po kasi si Ate J B na mayroong bagong bukas na supermarket dito sa aming uh, place sa barangay. Medyo malayo talaga sa aming bahay pero titingnan natin kasi sabi nila mura daw ang mga paninda. Ito, nagdala na ako ng egg trays para sa init. Ayaw ko kasi, ayaw ko kasi kaibigan na ano, ah, magdala ng payong baka makalimutan ko. Every time po kasi na ako magdala ng payong, always ko nakakalimutan. Sana mga kaibigan, no? Ha, nahingal ako. Samahan niyo po kami ni Francis. And then, titingnan natin yung bagong uh, supermarket. Kung totoo ba talaga na mura lang ang kanilang mga paninda. Ayan mga kaibigan, patuloy pa rin tayo sa paglalakad. More than thirty minutes na po kami <laughs> naglalakad. Medyo malayo. Oh, more than, oh, malapit na thirty minutes. Ayan. Kami ni Francis, sama ko si Francis. Marami namang e-bike dito kaibigan. May mga tricycle. Pero gusto ko lang maglakad. Una, nakakasave tayo ng pamasahe. twenty pesos po kasi ang pamasahe sa e-bike. Dalawa kami ni Francis, so forty pesos lahat. And then, ano, maganda exercise po yung paglalakad. Maganda po sa ating health, maganda sa ating katawan. And then, plan ko rin po kasi na bumili ng itlog. May, may mura po kasing bilihan ng itlog dito sa place. Kaya dala-dala po namin yung this egg tray. Itong egg tray, para sa itlog, para na rin sa ano, ayan, tingnan niyo si Francis. Panangga sa init. <laughs> Maraming mga wholesalers dito kaibigan. Huh. Doon sa place namin sa aming purok, walang wholesalers. Kaya patok na patok yung aking <laughs> sari-sari store business. Mura lang kasi yung aking mga paninda at wala akong kakumpetensya na wholesalers. Ayan, daan muna tayo dito sa isang wholesaler kaibigan na nagtitinda ng itlog. Bago tayo mo uh, tuluyang pupunta doon sa bagong uh, uh, open na supermarket. Okay? Yan, bili tayo ng itlog. Mura ang kanilang itlog dito mga kaibigan. Kaibigan, sa inahaba ng ating linakad, nakarating na po <laughs> kami ni Francis sa wakas. Alikoy! Si Francis ay nandoon kaibigan, mahangin po kasi. Ito nga pala yung sinasabi nila na bagong open na supermarket. Colonnade Supermarket, tingnan nyo. O, di ba? Sana all. Nahingal ako. Ha. Papakita ko lang sa inyo, di ba? O, tingnan nyo. Kaibigan, nandito tayo sa chicheria section. Yes po, tama ang narinig ko. Mura po ang presyo ng kanilang mga chicheria dito. Yan, so hindi ako nagkamali kaibigan no, na nagpunta dito. Thank you so much, God.
Mura lang kasi ang kanilang mga paninda, dear friends. Kaya masaya ka. Ayan, so masaya pa si Francis. Hello, Francis. Fish cracker na po, Koy be. Koy. Okay, sayo, Francis, sayo. <laughs> Mga kaibigan, ito na po ang aming napag-grocery dito sa loob ng supermarket. Ayan, so nag-live nga pala ako sa loob, pero tinapos ko kanina kasi bawal. And thank you so much nga pala sa mga nanood sa aking live, mga kaibigan, no? Especially sa nagbigay ng gift. Shout out po sis uh, uh, Ma'am Karen Violet's mom. Thank you so much po, ma'am. You're sharing your blessings again. Masaya kami ni Francis. Francis, magpasalamat naman tayo. <laughs> Ma'am Violet, ma'am, no? Uh, thank you so much po talaga, Ma'am Karen, for your uh, gift. Uh, that's a big help to us and my uh, to us, my family po. Thank you so much. For now, uh, we will be searching for e-bikes. We'll go now, huh? Mag-e-bike ka? Tara na na, wag asat bang. So,
Di ba, lahi na siya. Kato man taga mohon na to, kay doora.
uh, pangitag taga mo dira. So, hintay-hintay muna kami sa e-bike, mga kaibigan, ha? And again, uh, see you later, kaibigan, pagdating namin sa bahay. Ayan, mga kaibigan, papauwi na tayo. Hello, Francis. Papauwi na tayo. Kanina, kaibigan, naglakad lang po kami papunta dito. Ngayon, nakakita tayo ng e-bike. Thank you so much, God. Ang init ng panahon, no? Kailangan sumakay tayo talaga, kaibigan. Ayan. Ito yung daan. Kanina, kaibigan, ah, naglakad lang kami ni Francis. Ngayon, naka-e-bike na. Marami akong pinamili kasi nga tama ang sinabi nila, dear friends. Mura talaga doon. <laughs> Pasensya po, hindi stable yung aking uh, phone, yung aking camera. Hindi kasi masyadong maganda yung uh, daan dito sa place namin. <laughs> Yan, kaibigan, mainit sa labas. Buti na lang may e-bike. Malaking tulong yung mga e-bike sa atin, dear friends. Yan. So mamaya lang, makakarating na tayo sa ating bahay. Sana safe tayong lahat palagi. Ayan mga kaibigan, nakarating na po tayo sa ating bahay tsaka sa ating tindahan. Wala ko dong, di ko kaagi kay. <laughs> Di ko ka. Salamat. Ay, kuha na sito ko, magplitis ako. Bayad muna tayo mga kaibigan. Ayan, salamat dong. Amping. Mga kaibigan, nakarating na tayo. Thank you so much, God. Oh, sarado po yung ating tindahan, mga kaibigan. Yan, ngayon, thank you so much, God. Marami tayong pinamili. Sana safe. Ayan, may naghanap ng Vicks na may customer tayo, ha. Bigyan na muna natin.